Nakatulog umano ang isang driver sa SLEX na nagdulot ng karambola kabilang ang isang bus.
Nasapul pa sa video kung paano tumaob at nagpaikot-ikot sa kalsada ang isang SUV. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Mabilis ang usad ng mga sasakyan sa southbound lane ng SLEX sa Muntinlupa kahapon. Merong SUV na sobrang tulin ng takbo, kaya humantong sa ganito. Sumalpok sa rail guard ang humaharurot na SUV. Bumangga dito ang isa pang SUV. Dahilan kaya tumaob ang unang sasakyan at nagpaikot-ikot sa kalsada. At isa pang bus ang dumaan at nahagip ang dalawang SUV. Parehong sugatan ng mga driver ng SUV at isang pasahero. Wala naman nasaktan sa mga sakay ng bus. Base sa inisyal na investigasyon, nawala ng kontrol ang SUV driver na bumangga sa Center Island. Napag-alamang 70 years old na ang driver at isang Korean national. Tingin ng mga otoridad, baka nakaidlip ang driver.
Ongoing yung ating investigasyon para masuri talaga yung talagang dahilan. Ang nabanggit po niya sa atin ay hayaan daw po ang kanyang abogado na magsalita sa korte para po sa isa sa pong kaso. Ito pong driver po ng PUV or yung pampubliko po na bus kasama rin po ng SUV.
Mahaharap ang Korean driver sa reklamong multiple damage to properties and physical injuries. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.